Oh, mga ka-Jars, ang oras na ay five fifty-one na ng hapon. So, nakatulog tayo. Kaninang umaga galing tayo sa junk shop mga ka-Jars. So, ngayon hapon, sisilipin natin ulit kung gaano nakataas ang tubig. Kasi sabi nung kaibigan ng asawa ko, mataas daw yung tubig sa kanila. Nasa lagpas tao na raw. Papunta tayo ngayon ng junk shop. Tara, silipin natin. So yung mga ka-Jars, no, yung nilalakaran natin kanina sa kaninang umaga dito sa may Balong Bato. So kanina hindi pa baha to eh. Ngayon baha na. Ibig sabihin inabot na yung inabot na yung pumping dito sa may barangay Balong Bato. So ayan mga ka-Jars, baha na oh. Baha na mga ka-Jars, lubog na yung junk shop. Ayun oh, kabila rin oh. Baha na. Kabila, tayo sa kabila. Ito rin mga ka-Jars, baha na oh. Sa kabila kalsada tayo naglakad eh. Ito, ito yung dugtong nun eh. Yan mga ka-Jars, lubog na yung ano.
Biglaan, tambong.
Silipin ko sana yung junk shop eh. Lubog na yun eh. Ayan mga ka-Jars, lubog lang.
Oh, tatao dito lang oh. Oo.
Lubog na.
Lagpas tao na siguro sa doon na yan, sa gitna.
So dadaan tayo sa kabila. Andun yung junk shop. Mga ka-junk, kaya sa mga ka-junk, ito yung Aurora Boulevard. So umapaw na. Andito na sa kalsada yung tubig. So oh, ito na yung ayan mga ka-junk. So ito yung Aurora Boulevard to mga ka-junkers, papuntang S M. Lubog yung junk shop mga ka-junkers, lubog yung dalawang sasakyan ko. Ayan o. So ayun, babalik na tayo, no choice na. So ito mga ka-junkers, no, ang oras na ay five fifty-three na, mga ganun ng hapon. So ito yung kahabaan ng Aurora Boulevard, ito yung barangay Balong Bato. Kung saan dito yung kay Boy, kay Boy Dila, dito siya. So ito yung Aurora Boulevard papunta ng S M Santa Mesa. So ito mga ka-junkers yung Aurora Boulevard. So sa buong buhay ko mga ka-junkers, ngayon lang nangyari ito na lumabas yung tubig dito sa highway ng Aurora Boulevard. So pinarada ko yung motor doon sa kanto, sa, sa mataas na lugar pa. So sisilipin natin junk shop, lubog na yung kotse ko tsaka yung truck. Ano? So hanggang tuhod dito, lampas tuhod na dito sa may Aurora Boulevard. Ito lubog na rin yung mga kotse nakaparada.
Pati sa inyo, wala pa.
Wala na, lubog na.
So, sisilipin natin yung junk shop. Kung kaya pa silipin. Hello, nasa kanto na to, highway na yan mga junkers, lubog na yung ano, mga kotse. So ito yung pinaghihiwalayan ng ano, may agos na. Barangay Salap, Barangay Balong Bato, tapos Barangay Salapan. Yun, lubog na siguro. <laughs>
Lubog na, lubog na.
So ayan mga junkers na. May agos na. Ito yung Barangay Balong Bato, oh, lubog na. May agos. May agos mga junkers, lakas eh. Umapaw na sa ilog eh. Ano yung Aurora Boulevard. Makakatawid kayo sa gitna?
Ay, boss, malakas ang agos, malakas.
Ha? Delikado tumawid mga kajankers, may agos eh. Oh. Ito yung junk shop natin eh.
Ani?
Oh, ito na mga kajankers yung Aurora Boulevard. Ito yung Barangay Salapan. Ito naman yung Barangay Balong Bato. Lakas ng agos, hindi ako matawid sa junk shop. Lubog na yung junk shop. Kasi Aurora Boulevard na to eh. Ngayon lang nangyari ito sa buong buhay ko na lumabas yung tubig sa, il sa ilog ng Pasig. So tumataas yung tubig mga kajankers, balik tayo. Ito, pabalik tayo sa motor. Baka yung motor eh, malabas na yung agos eh. Oh. Lumabas na.
Bago?
So, tama yung hinala ko. <laughs> Pag huminto yung ulan, dadagsa yung tubig. So, kailangan bukas ng madaling araw, uh, bumalik ako rito mga kajunkers. So, ito na yung kahabaan ng Aurora Boulevard. Nilalakaran ko. Pabalik ako ng papuntang Cubao to. Sa ito papunta ng S M Santa Mesa. So, yung mga kotse nakaparada sa kanto, lubog na rin.
Ayan, mga stranded oh, mga junkers. Walang ilaw. Ayan, Aurora Boulevard mga ka-junkers. Uy. Shout out. <laughs> Classmate ko. O, ayan mga ka-junkers, no? So, nag-live ko kanina sa Facebook ngayon lang. Oo. So, ibig sabihin niya mga ka-junkers, umapaw na yung tubig sa ilog ng Pasig. So, yung truck ko siguro, lagpas pa sa truck ko. So, yung baterya yung tinabi ko na dalawa, ayoko lang aabutin yun kasi medyo mataas dun eh. Pero tingin ko inaabot na rin yun. Oh. Ayun mga ka-junkers, oh, bamba. Ayun, lagpas-lagpas na sa tao yung lumabas na kasi yung tubig sa ilog Pasig eh. Lumabas na, malayo na nito. Kalaki na yan oh, mga ka-junkers oh. Dito na yung mga truck oh. Sa Aurora Boulevard. So wala tayong magagawa niyan eh. Kalikasan yan. <laughs> Wala titimbangan. So ayun, okay lang naman yun. Truck lang naman sa atin. Saka isang kotse. Wala tayong magagawa. So huwag sana umandar. Ayan mga dyan, dito tayo sa Saint Joseph sa may bahay namin. So dito hindi binabaha rito. Na nagpaalam ako kasi madulas yung kalsa, yung ano. <laughs> Ang madulas ako. So nakalulungkot man, no? Na lubog na lubog yung junk shop namin. So ngayon lang nangyari yan na hanggang lagpas tuhod sa highway ng Aurora Boulevard yung tubig. So hindi na ako makatagos doon. Baka biglang tumaas lalo pa eh. Baka malunod pa tayo doon. No? Kaya umuwi na ako, nag-decide na ako. So bukas ng umaga, sisilipin natin yun. Silipin ko yun ulit mga ka-junker. So yun. Hanggang dito na lang muna tayo mga ka-junkers, no? Ah, titignan natin bukas sa susunod kong video, share ko sa inyo kung ano yung nangyari. Update dito sa truck, sa mga truck ko. Junk shop ko. No? Bye-bye.